Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia. So for today's video, isi-share ko sa inyo kung paano ang timing sa pag-resign. So pag dumating na yung working permit mo, so ayan, ikukontak ka po ng iyong agency or consultant na pupunta sa opisina nila para mag-settle lahat ng bayarin. Tapos ayun, ibibigay na sa iyo lahat yung mga papeles para makapag-apply ka na ng visa. So once na mag-apply ka pala ng visa, ay dapat kumpleto lahat yung papeles mo, tapos andyan na po yung working permit. So once na nag-apply ka na ng kuan mo ng visa, kasi sa Middle East may mga company na 1 month yung pag-resign or 2 months, kasi yung sa akin is 2 months. So kung pag 1 month po yung kuan mo, yung render ng resignation sa company, ay ang payo ko lang sa iyo is mag-resign ka na pagkatapos mong mag-apply ng visa papuntang Croatia. Pero kung kuan naman to, 2 months po yung render ng resignation ng company mo. So kailangan mong mag 1 month muna bago ka magpasa ng resignation para hindi ka magaya sa akin dati na natingga ako ng 1 month at na-stress po tayo, no? Stressful po talaga yung pinagdaanan din natin papunta dito sa Croatia, pero at least nakuan ko yun, na-overcome lahat. At i-share ko din sa inyo yung kuan, yung ID, QID sa Qatar or sa mga Middle East, parang ganun. So, dapat naka-apply ka ng visa mo bago ma-expire yung QID mo. So, dapat kahit bukas siya ma-expired, tapos naka-apply ka, okay lang yun kasi may kuan pa yan siya, may allowance pa yan siyang 3 months para sa kuan mo, yung parang palugit ba. Tapos pagkatapos niyan, bayaran mo na lang, bayaran mo yan yung mga kuan mo, mga araw na so sobra sa 3 buwan. So I think 10 riyal ata yung binayaran kasi may kasabayan akong Pilipino na ganyan, 3 months ngayon siya na kuan, Na sobra dun sa kuan niya. Kasi nag-advance din siya ng resign. Tapos pinaalis siya ng company niya. So yan din yung problema kasi may mga company po sa Middle East na yung parang bigla ka na lang paalisin pa once na nag-resign ka. Pero yung sa amin kasi, yung company namin is pwede rin kaming babalik doon pag hindi natuloy. So nakastay pa rin kami sa aming accommodation. So yun lang din yun yung good thing kasi hindi kami pinaalis ng company namin once na hindi pa po na kuan po na dumating yung visa namin. So bawal po yan din sa Qatar law, yung mga ganun na yung parang nag-apply ka na pero syempre inaantay mo pa yung visa mo, di ba? So nung natingga ako sa Qatar ng 1 month, so na-stress din tayo pero tinatagan natin kaya andito na tayo ngayon. Solo duty para ako ngayon. So dalawa yung station ko sa white dish at saka yung white dish po yung doon yung hinugasan yung mga baso, kutsara, mga plato. Tapos doon naman sa black dish yung tinatawag yung mga kaldero, yung mga lalaking kaldero, tapos yung mga kawali doon, tapos mga tray, yung mga ganun. So, ayan, mag-isa lang ako. So, may mga time talagang ikaw lang mag-isa yung mag-duty. So, ito yung trabaho ko dito as a kitchen helper. So, tagahugas po ako ng mga plato or mga kaldero sa hotel. So, okay naman din yung sahod. Nakakaraos din tayo. Laban lang, pero at least hindi ako tuloy-tuloy pa rin yung trabaho kahit winter. Thankful din ako kasi inabsorb na ako ng hotel na tinatrabahoan ko sa ngayon. So pinaprocess po yung bago kong working permit para ilipat na yung pangalan ko doon sa company talaga kasi dati under agency po kami. So pasalamat din ako na bibitawan ako ng agency para maging okay na rin tayo. At least yung kuan ko, tuloy-tuloy yung trabaho ko. Tapos, ayun, may good news po tayo. Tapos, 1 plus 1, 2 years, 1 year, 1 year. Tapos, pagkatapos ng 2 years, may free ticket na ako pauwi. So, actually, yung kuan ko is mag-apply sana ako sa local pero ayan, may dumating na opportunity sa ito, sa inabsorb ako sa tinatrabahuan ko ngayon. Kaya yun, ginrab ko na lang siya. Actually hindi ko sana ito tatanggapin kasi nga kinukuha ako ng pinag part-timean ko dati. So yung problema lang din doon is wala silang accommodation kaya hindi ako tumuloy doon. So mahirap yung maghanap tayo ng accommodation tapos yung mga bed spacer. So yung nagustuhan ko naman dito sa aking bago ang sa lumang hotel na pinagtatrabahuan ko is nasa city, nasa pinaka-city yung accommodation namin. So nasa gitna kami ng Glavni at saka sa main square. So ito yung gusto ko dito. Tapos okay naman din yung accommodation namin. Dalawa lang kami sa isang kwarto. So marami pa tayong i-share. So mag-share pa ako ng mga iba't ibang mga pinagdadaanan ko sa buhay. At least may matutunan kayo kahit unting mga ideya lang. Ha, i-explain ko pala sa inyo yung winter at saka yung summer. So yung summer po dito ay busy po dito sa mga isla, yung tinatawag na mga island. Doon yung kasi po yung Croatia is napapalibutan din sila ng mga tubig na dagat. Tapos may mga tourist spot din sila kaya marami din pumupunta dito ng mga maraming tao na around the world po na magtutour sa Europe kasi yung Croatia is nabilong na po siya sa Europe. So yung Croatia is nabilong siya sa Schengen visa, which is pwede ka po mag-tour sa around sa lahat po ng Europe country. So pwede ka mag-tour nun, hindi ka nakakuha ng visa kasi Schengen visa na po ang Croatia. I-share ko din sa inyo kung magkano yung nagastos ko papunta dito. So, bali cross country pala ako. Galing po ako ng Qatar. So, lumapit na ako sa isang consultant doon. Tapos yung nabayad ko po is 6,000 riyal. So, kayo na yung bahala mag-times niyan. So, times 15. Tapos, yun yung nagastos ko sa yun. Kasali na yung visa at saka sa working permit. Tapos, hindi yun kasali yung pag... Suma total 7,000 riyal po yung nagastos ko. Tapos, sa kuha na yun, may ticket na yun papunta ditong Croatia. Tapos, So bali yung pag-process ng application ko is ba 4 months po siya bago dumating po yung basta total siya 4 months po yung process ng application ko. So sa 4 months na yun, dumating na po yung visa ko. Pero sa ngayon is parang matagal na po yung process ngayon kasi ang dami na pong nag-apply dito, tapos ang dami na pong nakapending na mga working permit dito sa Croatia. Kasi hindi lang po yung may parating na bagong nag-apply. Kaya rin na matagal din yung process ngayon kasi yung may mga luma dito na mga trabahante na nag-apply din ng bagong employer, so which is mag-apply na naman yun sila ng working permit. So tambak po yun sila ngayon, kaya basta matagal po ngayon yung process ng visa dito papuntang Croatia kasi ang rami pong nag-apply. Tapos yung visa po is hindi po siya hawak ng consultant, no? So mag-antay lang yan sila once na lumabas yung visa. So kukontakin kayo nila. So wag tayong ma-stress kasi napagdaanan po namin yan lahat. So hindi po siya hawak ng agency ang visa process. So yung magpa-process niyan po dito is yung Croatia. Basta dito po sa Croatia po yan pinaprocess yung visa nyo po. Ang consultant is mag-aantay lang yan sila na kung lalabas na siya, tapos ayun, kukontakin nila pagkatapos. Paano ko pala nalaman na dumating na yung visa ko? So, nalaman ko po yung visa ko na dumating na is nag-chat po yung VFS na andun na po yung passport ko na hindi ko pa alam kung ma-approve ba yan or disapprove. So, yun po yung natanggap ko na time na yun na nag-text yung VFS na andun na daw yung visa ko. Kaya pinuntahan ko agad. Tapos pumunta rin ako agad-agad sa agency namin kasi nga natingga na ako ng 1 month. So pupunta ako sa agency para magpabook ng ticket. So sila yung namili ng araw kung kailan ako mag-flight papunta ditong Croatia. Pero at least okay lang, natuloy din ako. Mahigit 1 year na po ako ngayon sa bansang Croatia. So okay naman po yung mga experience. Dati seasonal yung trabaho ko, naging long term siya ngayon. So sa mga seasonal, wag kayong mawala na ay wag kayong matakot kasi once na ginalingan mo sa trabaho kasi dito is gusto nila din yung mababait tapos yung magaling sa trabaho. Gawin mong 100% Galingan mo sa trabaho kasi darating ang time na yung parang magpilian na kung sino yung pipiliin na magstay sa company. So at least hindi kayo magsisi na ginawa nyo yung 100% mo sa trabaho. So yun lang po, marami pa tayong i-share sa inyo soon na mga pinagdaanan ko dito sa bansang Croatia. So antayin nyo pa yung aking mga i-share soon na video. Sasagutin ko rin dito yung nagtanong na marami ba daw yung natitingga pag winter. Yes po, marami pong natitingga. Meaning po, hindi yan siya natingga na walang trabaho. So, dito po sa Croatia is pag mag-apply ka ng bagong trabaho is i-apply ka ng working permit mo. So, hindi ka magtatrabaho muna once na hindi pa yun na-approve. So, yan yung explanation ha. So, natingga yun siya pero may pinaprocess po yung papeles niya para maging okay kasi di ba yung mga iba is nag-apply ng bagong trabaho. So, yan din yung i-share ko sa inyo soon, abangan.